Alright. Let's go mga tol. Napakagandang talisay. Alright, so nandito tayo ngayon mga tol sa ating alagang manok. Ito, eight months old. Ah, uh, Rose Barnett yung lahi niya. Ayan. Medyo mapaling na rin yung ano niya, palong niya. So kailangan na to tanggalin. Ito. Right. Ito yung kaliskis niya. Uh, yan. Yan. So talisay. Okay. Alright. Let's go mga tol. Napakagandang talisay.